Wala pang nagro-Roblox dito sa dalawang to. May tatawagin lang akong isa. Eh. Magro-Roblox kami.
When real fruit flavors are packed in your juice, you get real goodness.
Ikatlo na yata yun. Tapos mula noon, meron pa akong nakitang iba. Dalawa pa yata.
Pero ayon kay Christian Monsod, isa sa mga bumalangkas ng nineteen eighty-seven Constitution, pabor daw sa saligang batas ang pagbasura ng isang impeachment case sa plenaryo lang ng Senado.
Wala silang dalawa. Eh, eto naman yung isa kong account naman din. Add ko yan. Alin gusto nyo?
That's because under the Constitution, it's the duty of the of the Senate to hear the case.
Ay, natatanggal. Ay. Yun, may summer drop.
Yes, so uh, that's that's not hearing the case.
Iisa lang laman.
When you entertain a motion to dismiss.
Ayoko niyan. Alin gusto nyo?
Ito rin ang pananaw ni Senate Deputy Majority Floor Leader J B Ejercito.
Alin gusto nyo? Ano tayo? Di, ayoko mag ano?
Giit niya, walang mga hakbang para pigilan ang impeachment trial.
Ano tayo?
We are duty bound, as you mentioned, to do Especially hindi naman, hindi naman, uh, I don't think there is an uh,
Alin kaya? Ito, dito tayo. Murder versus versus Sheriff. Ay, B S pala.
Dumagdag naman ang U P College of Law sa mga kumakalampag sa Senado na simulan na forthwith o sa lalong madaling panahon ang impeachment trial.
Murder versus versus Sheriff.
Hindi raw nito ibig sabihin na gusto nilang makonvict si V P Sara, pero gusto nilang marinig ang mga ebidensya laban sa bise at ang kanyang depensa para makapagdesisyon ng sarili kung siya ay mananatiling fit for public service.
Kailangan natin to i-auto-rotate. Magro-rotate tayo.
Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido, nakatutok, twenty-four oras.
Ah, ito yung dating ano. Magro-rotate tayo.
Bumagal muli ang inflation o pagmahal ng mga bilihin at serbisyo sa bansa nitong Mayo.
Ito yung dating ano. Yung dating Murder versus Sheriff.
Ayon sa Philippine Statistics Authority, mula sa one point four percent noong Abril, naitala sa one point three percent ang headline inflation sa buong bansa nitong Mayo.
Hindi, ito ang nilalaro ko. Mag-live tayo.
Mas mababa rin noong Mayo ang inflation rate sa National Capital Region na naitala sa one point seven percent.
Live. Dati, nagma-Minecraft ako. Ngayon, wala na Minecraft ko eh.
Nanatili sa one point two percent ang inflation sa mga lugar sa labas ng N C R.
Binura niya eh. Ay, wala nga pala. Natanggal na pala isa.
Kabilang sa mga nakikitang dahilan ng pagbagal ng kabuang inflation sa bansa ang mas mabagal na pagtaas sa singil sa pabahay, tubig at kuryente, pati presyo ng krudo.
Ito, ito, hindi ayun. Ito, ito yun. Ay, ito rin.
Bumilis naman ang inflation sa mga alak at tobacco.
Ganyan yun. May trophy na ako dito. Dalawa pa lang. Yoko, makikipaglaban na tayo.
Dagsa man ang mga nagpapabakuna kontra rabies,
Nagbabalita.
Ayan o, tetero.
tiniyak ng lokal ng pamahalaan ng Maynila na sapat ang supply nila ng bakuna.
Banta ng rabies.
Kaya ang paalala, kumpletuhin ang anti-rabies.
Ay, ito yung nilalaro ko. Ito nyo. Meron na ako dito ng trophy. Ayan o. Basahin nyo.
Katutok, si Sandra Aguinaldo.
Trophy collection. View. Ayan o. Dalawa ang trophy ko.
Sa Animal Bite Treatment Center sa Manila City Hall, halos walang patid ang dating ng pasyente ngayong umaga.
Ito, mukhang magaling dito kay Andrew, Andrew Pogi. Central. Central.
Kabilang ang mga menor de edad tulad ng anim na taong gulang na batang ito.
Ay, hindi. Lodge. Lodge. Ay, hindi. Central. Ay, Lodge.
Pinabakunahan siya ng kanyang ina matapos
Lodge.
Nakagat ng pusa.
At ang puso na bibigay.
Kumakain kami. Tapos siya lumabas siya.
Sa mali sa di nasa lang pag-ibig.
Tapos niya. Yung pusa po, natulog lang dun sa may labas ng pintuan. Yung siya, bigla na lang umatake tapos siya sumigaw.
Ay, namatay!
Tapos umiiyak na siya tapos pinakita niya yung paa niya, blanko.
Yo, galingan mo, hoy. Galingan mo, magaling ka eh, Andrew. Eh, galingan mo, hoy. Galingan mo, Andrew Pogi.
Matyaga ring dalhin daw ng kanyang anti-rabies shot ang lolang sixty-six years old matapos namang makagat ng aso.
Baka mamatay ka pa. Bili, bilisan mo. Bili.
Ako mismo, nakita ko doon sa kapitbahay din namin. Hindi ko pinabayaan niya.
Yun, win. Ang galing mo, Andrew Pogi.
Kaya yung anak ko, pinipilit ko siya kahit magpila kami.
Nasa hanggang one hundred fifty raw ang pasyente rito araw-araw. Sa health center ito, pinabakunahan ng ginang na ito ng aso.
Yun. Ay, namatay tayo.
Tatlong dose na ang pitong taong gulang at pinag ang sampung taong gulang na kapwa ng aso.
Ay, namatay ni Andrew Pogi. Ang galing mo, hoy.
Sana kapag ka nalaman kagad nila na nakagat sila o nakalmot, magpabakuna po kagad kasi sa panahon ngayon, di po natin pwede kalusugan ng mga anak natin.
Galingan mo. Ayun, bili, galingan mo. Galingan mo, Andrew Pogi.
Pinaalalahanan ng center ang mga pasyente na kailangan nilang para kumpletuhin ang kanilang anti-rabies shot.
Buti na lang na ito kakampi ko malakas kasi malakas.
Kung positibo sa rabies ang pasyente, kailangan buong pamilya ang magpabakuna.
Eh, ang galing. Galing eh.
Nagpapakita po yung isang miyembro ng pamilya, for example, namatay po siya sa rabies, yung mga immediate family kailangan po magpa-prophylaxis protection.
Ano, lagi namatay eh.
Sapat naman daw ang supply ng vaccine ng Manila L G U dahil inasahan na nila ang pagdami ng pasyente ngayong tag-init.
Lagi ko namamatay eh. Ay, los, okay lang. Ito naman kami, silawan. Accept natin to.
Idagdag pa raw na may mga kababayan tayong nalimutan ng matagal sa pagkakagamit ng rabies dahil sa ilang labasan.
Sino na? Kala ko sino? Si
Dapat po tumanggap po yung ng Pilipinas dahil
Ano na sila? Sila Ate Nicole, huwag nakapaa. Ay, lagi namamatay.
po siya ng
Nagbablog. Doon sa drum?
kahit matagal na panahon.
Kala mo alam ni Nicole yun.
Integrated News, Sandra Aguinaldo, Nakatutok, twenty-four oras.
Yun, win, three kami. Sila three, ay sila one, kami three.
Joke lang.
Pansin.
Good evening, mga
Kala mo, ha?
Na, naka,
si Vic Marasigan.
nagbatuhan bola kami.
Kahit na-evict kasi sa bahay ni Kuya, magkakasunod naman ang projects nila sa World.
Ano si None?
Mapapanood pa for the first time sa
Wait lang daw sabi ni Ate Nicole.
Saan kaya yun?
isang show sa G M A.
Ako nakapatay nung isa. Oho. Ay, kala ko. Ano pala yung kakampi? Diyan kahoy, dito ako.
Tanggap na ng latest evictees sa bahay ni Kuya na sina Ronda at Dennis Estrada na tapos na ang kanilang journey.
Wala dito na. Hoy, ano ka? Akala ko. Ako pala nakakabaril.
Sa halip na malungkot sa pagtatapos ng kanilang journey sa Pinoy Celebrity Collab Edition, makita
Ano ba yun? Ang lag nito? Ang lag. Lang. Ano yun? Namamaril? Ay, nagbabarilan sila dun.
sa mga positive na bagay.
Uy, yun.
Yung pamilya ko, nakita ko na, yung mga kaibigan ko, nakakain na, nakapag-workout na ako.
Win. Andrew Pogi. Tig-isa kami eh. Sa akin malakas kanya mahina.
Like kung ano po yung gusto kong gawin talaga, gagawin ko na po talaga para
Ano? Mga ano to eh. Pag di. Ganun.
Si Miss Rina.
Hmm.
Ha?
Ano ba? Alam mo,
Ah.
na wala nang budget, kailangan hati-hatian. And at the same time, ang lakas makatulong.
Kaya. Yun!
Parang ang dami pa nilang pag-abangan and ang dami pa nilang pagdadaanan na hindi namin makikita ngayon.
Kakainis eh. Laso na nga kami eh. Nagbablog ako, ti Cheska eh.
Naalala pa nga raw ng dalawa ang lungkot ng mga housemates nang i-announce ang kanilang pag-alis.
Yun. Tito Aaron ba ka?
Referral po kasi uh, para sa mas dated po lakas namin.
Ay, napat... Yun, sexy. Galing ni Andre Pogi.
Si Shuvee, Dustin, tsaka si Beth.
Tignan ko may trophy na ako.
Ah, naalala ko talaga yung moment na yun.
Isa yung dalawa pa lang pala eh.
Tumayo kagad si Dustin nun eh.
Ah, yung binili niya, oh, ni ano, nung kalaban ko.
Tapos nakita ko kagad yung mata niya, pulang-pula na agad.
Mula nang lumabas sina Xyriel at Vince sa bahay ni Kuya, sobra silang naging busy.
O, one v one tayo, tara. Pre, one v one.
Si Xyriel nag-taping kahapon para sa Wish Ko Lang at isa raw itong memorable experience para sa kanya.
Lodge! Lodge! Lodge. Ay, Airal! Airal, Airal. Sasalubungin kita sa Airal.
Sobra po siyang ano, um, surreal.
Sasalubungin kita dito sa Airal.
Kasi hindi naman po namin mga kapamilya artist i-expect ever na pwede kami mag-cross over.
Masalubong kita. Salubungin natin dito.
Wish Ko Lang, and hindi po biro ang Wish Ko Lang.
Magbabaril ka pa.
P M A sa larangan po ng uh, industriya.
Hindi ka nagalaw? Hindi ka nagalaw?
Si Vince naman, nag
Kala mo ah.
kasabay ng pagpopromote niya ng Encantadia Chronicles.
Kailangan pa umakyat eh. Ay, nawalan ng wifi. Kaya agad na nawalan ng wifi.
Very proud din po talaga ako dahil meet ako. Ah, at syempre, ah, hindi ko lang, kailangan ko lang din po talaga mag-catch up sa, sa nangyari sa taping dahil ang dami ko din po talagang na-miss nung nandun po ako sa loob ng bahay ni
Hmm. Tara, one v one tayo, pre. Ay, wag ka. Ako na lang una. Prototype. Ay, barn. Barn, barn, barn. Barn pala. Yun, barn.
Baka burn.
Kuya.
Barn.
Lars and
Patingin.
Wala na.
B U R N?
updated sa Showbiz
Ha?
B U?
Happening.
Hindi. B R N.
Ah.
Abangan! Exclusive! Tumangay ng motorsiklo, walang takas matapos huli ng mga pulis kasama mismo ang biktima.
Ay lang to. Kala mo. Kala niya pinakamalakas siya. Kala mo. Kala mo, wag ka dito.
Pagkakaroon ng center, pinaplano ng gobyerno para labanan ang pagkalat ng mga maling impormasyon online.
Ano ba? Okay lang yan, okay lang yan. Malakas naman siya eh.
Tom Rodriguez may paliwanag kung bakit nakatalikod ang kanyang mag sa mga in-upload na litrato.
Malakas siya ha. Lalakas ang kolog sa kanya.
Tutukan lahat ng yan sa pagpapatuloy ng twenty-four oras.
Okay lang yan, okay lang yan. Di wala pa akong point. Ah, Kaisar. Okay lang kahit three. Wala pa naman pala. Pag pumunta na tayo. Naiinis na ako.
Nay, gagamitin pa to?
Inis na ako.
Dodrawing ako. Me.
Sasaya. Ilagay mo yung bed.
Yun yun, nakita ko. Lumaki.
Jessica, kunin mo na yung panlapag ko.
Kala mo ha. Di mo ako may isahan ngayon na. Ut. Cellphone. Five, guys. She, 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 she. Ito na kaya pera ko. Pwede na ba ako bumili? Bawal pa bumili. Nakakaasar. Paano ba yun? Ay, sino kaya makikipag one v one? Ano ba to? Ay, one v one tayo, tara. Tara, one v one. Kala mo, ha? Airal. Airel. Airal. Airel. <laughs> Airal.
Okay nga?
Wait lang. A I R E I L. Airal. Sasalubong ko. Ay! Okay lang yan. B S P ka pa, ha? B S P, B S P, nalalaman ka pa dyan. Dito naman natin sila. Ay, kala mo. Kita na tayo. Wala na! Talo talaga. B S P, B S P ka pa dyan eh. Lagay mo na B P I.
Si Lino, nasa bahay pa.
Sino?
Ayaw daw gumising ng kuya niya. Commute ka na.
Yun ang tunay na paglilingkod.
G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.
Mag-commute ka na daw.
Abang sa kanto na eh. Ay ano?
Ano?
Abang sa kanto.
Mag-commute ka na daw. Abangan ka namin sa kanto.
Alam.
Sila mo,
Di pa natin ito mapatay, guys!
Tayo ka na namin sa kanto.
Ay, tanga!
Laging force. Ang lakas ng mga Kakampi ko, di ko nakikita level nila.
Para da... Ah, ano na ba tayo? Mag
Wait lang, wait lang. Ano?
Bibili ba ng ano?
Bibili tayo, dun na din sa bayan ng taye.
Oo.
Sa bayan ka na namin antayin.
And, ha?
Hmm. Five! Defeat tayo, guys! Laging defeat. Mag...
Kunin mo
Defeat lagi tayo eh. Nakilala lagi tayong level.
Wala nga, di ko Bibili, pupuntahan lang siya.
two v two naman tayo dito ako sa malakas. Team pala.
Ano iluluto?
Adobo.
Tawag, ay, tawagan ko si Nonay.
Sige.
Wala pa. Pa-importante eh.
Ay, ayun na. Ano ba yan? Dalawa na lang kami. Bigla nga lang ako.
Ligo.
two v two.
Maligo ka na.
Nasaan ka papunta?
Walang takas ang lalaking tumangay sa isang motorsiklo sa Caloocan. Nakipaghabulan siya sa biktima na nakiangkas sa mga rumespondeng pulis. Ang aksyong pag-aresto sa suspect, tinutukan ni John Consulta, ex
Mabas ka. Ka lalabas. Ako lalabas sa'yo.
Ito ang aktual na paghabol ng motorcycle unit ng P N P sa Caloocan para sa tumangay ng isang motorsiklo.
Ako lalabas. Kung ako sa'yo, lalabas.
Ang biktima naka-pulis sa gitna ng habulan. Matapos inabutan ng mga pulis at biktima ang paano?
Uy, okay lang yan. Si U E naman. U E, U E, A, E, I, O, U, E.
Pasado alas tres ng hapon kahapon, nahuli kam ang aktual na pagnanakaw sa Caloocan City.
U E.
Tinangka pa raw habulin ng may-ari ang motor nakaw, pero di na niya ito inabutan. Sakto may mga nagpapatrol ng mga pulis.
Nga pala, tanggal pa.
At nakiangkas
Oh, galing ka, galing ka.
itinimbre na rin ang description ng suspect sa mga pulis na nagche-checkpoint sa monumento.
<laughs> Pero laging patay. <laughs>
Pagdating daw ng suspect ay siyang naharang.
Pagdating niya po dito sa mga nagkaroon na po ng probable cause ng pulis na naka-designate at naka-deploy po dito para siya ay harangin. Tanungin kung ano yung, uh, kung kanino yung dala ng motorsiklo.
Sa mga sandali, ang ng P N P motorcycle ang biktima. Nang ituro siya ng biktima, agad.
Okay lang yan. May point naman tayong isa.
Po, isi-shoulder ko po talaga kung magkano po yung so.
Ang pagkakaresto po nito ay uh, direktang resulta ng kautusan ng ating Chief P N P at ng ating Pangulo sa mas pinaigting na presensya ng pulis sa kalsada at ang deployment sa mga strategic na location.
Okay lang yan, okay lang yan.
Kung wala po yung pulis na nag-ikot doon, hindi po ito mahuhuli within uh, three months.
Tapos na naman. Mag four na tsaka na tayo mainis.
Kung hindi lang po gamit yung mga radyo at naibato upang harangin siya dito sa monumento, ano po
So, sana di maging four.
Ng tulo ang suspect na umapila sa biktima.
Ha?
Paalala
Ay, nakakaisa!
wallet o mga cellphone ang numero ng pinakamalapit na police station sa ating lugar para mabilis na makahingi ng tulong sakaling kailangan.
Mainis na tayo, boys. Di ako magpapatalo sa iyo, baliw ka.
Para sa G M A Integrated News, John Consulta, nakatutok.
Kala ko magpapatalo ako sa inyo, ha? Di tayo magpapatalo. Oo, di tayo magpapatalo dyan.
Naipag-report
Di tayo. Oh, ano ba yun eh? Sabi ko di magpapatalo.
sa Pogo Hub.
fifteen lang, napakadamot nyo naman.
Nakatutok si Pauline
<laughs>
Ah, oh, tan, tan,
Ay.
Balik Vietnam at South Korea na
tan.
Tan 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 tan.
ang dalawampu't siyam na dayuhang ito matapos mahuli sa mga operasyon kontra scam hubs at mga pogo.
Kung maingay, maingay.
May dalawamput pitong Vietnamese at labindalawang South Koreans ang dineport sa serye ng deportation flights nitong nakaraang mga araw.
Bida-bida ka, bida-bida ka, bida-bida ka. Bida-bida, bida-bida ka.
Bukod sa utos ng Pangulo na pabilisin ang deportasyon ng mga nahuling dayuhan, bahagi rin ito ng decongestion ng Presidential Anti-Organized Crime Commission Detention Facility sa Pasay, kung saan may mga nakakasakit na sa dami ng nakadetain.
We, talaga? Talaga? Dalawa pa rin eh. Tropi, tropi. Tropi, tripa, tripa, trapa. Tri... Lili, lili, la, lila. Tung, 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 sahur.
Ng temporary detention center natin dito sa Pasay kasi almost eight hundred pa rin po yung nakakulong natin dyan.
And ballerina cappuccino. Ah, bakit ba yun?
Kailangan bawasan na natin. Ano? So unti-unti, uh, last month nakapag-deport na rin po kami ng one hundred two and now uh, tignan na rin po tayo ng another twenty-one.
Ano mo yung sinagot si None? Wait lang eh. Nakakalo.
Nakatakda rin ngayong buwan ang iba pang deportasyon depende sa ilalabas na mga dokumento ng
Kaya na sa inyo, ne?
Hindi, nanonood lang naman yan eh.
Bureau of Immigration at clearances mula sa National Bureau of Investigation.
Hindi na nagre-reply si Noni. Matutulugan ko kayo.
Dumalo rin si P A O C Executive Director Gilbert
Si Ate Nicole, nakalis na ng
Arial.
Cruz sa dialogo ng Pilipinas at Criminal Police Department ng Vietnam para
bahay. Sino? Sabi mo, pag-iintayin siya sa bayan. Sino?
Arial.
pagtibayin ang kooperasyon ng dalawang bansa kontra
Arial. Arial.
Ba't sabi ni...
sa illegal offshore mining at ang taas ng mga krimen.
Ano sabi ko dito?
Para sa G M A Integrated News, Tanina Racamo, nakatutok.
Nag-make lulu. Sabi mo ulit, sabi mo.
Mukhang ang naghain ng not guilty plea para kay dating Negros Oriental Representative Arnie Teves na iginiit ang
Ayun, ang galing mo, huy. Galing pala na itong kakampi ko. Mga masinang nilalang.
hearing nang humarap sa korte.
Sabi mo, andito na kamo si Nicole.
Nakatutok si Ian Cruz.
Ikaw na, gising na. Ayun na, dito sila tago. Sabi ko.
Matapos mapag-deport si dating Negros Oriental Representative Arnie Teves mula sa Iloilo State, humarap na ngayon sa Manila Regional Trial.
Win! Ito na kami. Kahit, kahit ni isa, wala pa akong napapatay eh.
para sa mga kaso ng possession of explosives at illegal possession of firearms and ammunition.
Magaling yata ito mga ano ah.
At huwes,
Yun, ang galing mo.
ng National Bureau of Investigation dating Negros Oriental Representative Arnie Teves ng David Manila Regional Trial Court para sa kanyang testimony.
Dito yata ako mananalo. Sa'yo ako pag-asa. Sa'yo ko aasa.
Tumawag sa Teves sa bayan ng illegality. Teves. Tugon siya ng I invoke my right to remain silent. Kaya iniutos ng huwes na ipasok na
Naglalag tong cellphone ko eh. Kakaasa.
That may be his way of saying that he refuses uh, to uh, enter a plea.
Cellphone mo yan?
And ang rationale noon kung bakit hindi siya nag-enter ng plea? There is still a serious cloud as to the legality.
Hmm. Hmm.
Sinagot ng Senate Public Prosecutor Heron sa kaso ay infamy.
Naku, may trophy. Wala ko siya napapatay ko. Wala akong trophy.
Kalaunay, nakiusap si Teves na tanggalin ang kanyang posas dahil nasasaktan na umano siya sa pinagbigyan ng korte.
Hmm. Ito pa lang eh. Nakakaasar eh.
Sa isang oral motion, hiniling sa korte ng prosekusyon
Kakainis naman.
Ma, saan ba kayo pupunta na ito, Jason?
na pagsampahin na lamang ang mga kasong illegal possession of explosives at illegal possession of firearms and ammunition laban kay Teves, bagay na hindi naman tinutulan ng depensa. Sa ibinabang order ni Judge Renato Enciso, granted ang nasabing mosyon.
Ahatid na daw siya ni ano, ni Kuya.
Sa July twenty-nine inaasahan ang simula ng paglilitis sa consolidated cases.
Si ano, si Paul.
Ito,
Si Noni daw.
Bakit wala kayong plea? Bukod dito, haharap din si Teves sa kaso kaugnay ng pagpaslang kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa
Si Paul maririnig mo. Hindi na off na.
oh, Ridge, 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 Ridge.
at hiwalay na kasong murder kaugnay sa mga pagpatay sa Negros Oriental noong twenty nineteen. May kaso rin siya kaugnay terrorist financing, suppression sa Quezon City R T C at Bayawak R T C.
Ridge tayo, guys. Ano ka? Hindi mo na maka. Or astig mo.
Para sa Cruz, Nakatutok, twenty-four Oras.
Naglalag yung cellphone niya, kaya ako rin naglalag eh.
At susunod, exclusive, umunoy big boss ng isang malaki group sa Japan. Huli sa Pampanga. Tingin ba ng mga negosyante ang maisabay
Hinahanap kasi. Uy!
wage hike sa Pilipinas?
Kala mo ah. Hindi mo ako mahap.
Saan sa simbahan ng
Kala ko patay na.
sa bagyong
Galing ko, galing ko, galing ko.
Michael V.
Paano mo nasabi?
Nagbabala laban sa kumalat na deepfake video na tila ini-endorso siya.
Bida-bida ka, Cheska.
Ay, hindi.
Yan at iba pang mga balita sa pag
Totoo nga, oo. Yung Teves.
Okay lang yun.
Kay ano, kay Michael B. Oh, meron din.
Real or fake?
Uy, mataas na yun.
Okay lang yan. Umiiwan pa naman tayo. Handa ka sa akin.
Ano na ito? Kunin ko ako ulit mamaya.
Ano ba to? Ang lag nito.
Oras.
Lag.
Eh,
Lag.
Here's your chance to win
Oh, handa ka sa akin. Ah, lalapit na ako sa'yo.
Mas
Easy, safe way to your daily life.
May trophy na rin yata. Okay na to. Kahit lang kahit matalo. Okay lang, nakakapatay naman tayo. Wala pa kasi, di pa kasi ako magaling nito eh. First time ko pa lang kasi nagpapatay nito. Hindi na baril! Kakaasar eh.
Tayo ka na.
Hindi na baril. Eh, for eh. Kinakabahan na ako dito.
Bakit ako? Sabi mo kasi bibili tayo kanina.
Sana gumana tong baril ko. Oh, yun! Napapatay! Ah, bye-bye guys. Bye-bye. Mag-ano na ako. Mag, maglilib na ako dito. Bye-bye. See you tomorrow. Bye-bye.
Again.
Lilib na ako.
Kain. Kanino?
Yuhu! Tapos na rin mag-vlog.
Lang.
Hi. Me, gawin mo ako dito ng CapCut.
Hoy, ilan? Tama. Ilan?